Thank you so much for the GC Rivera Foundation for helping us, our constituents. Sa big help to Bulakenyos, sa mga Pilipino po member ng GC Rivera, maraming maraming salamat po.
The way we do the mission is towns and provinces in the Philippines write us if we could go and do the mission in their town. That's how we get to hear. We were introduced to the governor by Mr. Mike Florendo that we could do it here. The whole week is we have the medical, the outpatient. We have medical doctors that would see the patients. We have EKG machines that we brought this time. So anybody who has having a heart palpitation, we could do an EKG and everything. Then we have the surgeons. And then the integrated medicine, which is run by my son, Dr. Jerry Rivera de Genio, is also doing the pediatric side, wherein he treats autistic children and emotionally imbalanced children.
Umabot sa 497 Bulakenyo ang natulungan ng Surgical, Medical, and Integrative Medicine Mission ng GC Rivera Foundation mula sa New Jersey, USA at ni Binibining Ashley Kohler na benefactor ng grupo na nakipagtulungan sa Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan noong ika-19 hanggang 21 ng Pebrero 2024 sa Rogaciano M. Mercado Memorial Hospital, bayan ng Santa Maria, Bulacan.
Dinala nga rito yung around 100 volunteers from the foundation para mag-perform ng medical, surgical, and integrative medicine mission. Yung backlog namin sa nakapilang mga kaso, mababawasan ng malaki dahil magagawa na agad sila ngayon. Sa mga ganitong medical mission, mabibigyan din sila ng libreng gamot na irereseta sa kanila ng mga doktor. Kaagapay ng doktor from GC Rivera Foundation, yung doktor natin sa Rogaciano.
May bato po ako sa apdo. Yun po yung tatanggalin. Nag-inquire na po kasi sumakit na po siya ng sobra. Kumbaga, pag sumakit po siya, hindi ko po maasikaso yung mga anak ko. Sa GC Rivera Foundation po, kay Gov, maraming maraming salamat po sa libreng opera. Napakalaking tulong po neto para sa amin, lalo na po sa may mga anak na Ganito po na hindi na po kami gagastos ng malaki para lang po maoperahan.
Ako po ay nagpapasalamat na merong ganitong medical mission. Yung anak ko nag-aaral sa SPED, na priority po sila na ma-check up dito sa medical mission na to. Marami pong salamat sa mga doctors at kay Governor Daniel Fernando at kay Vice Governor Alex.
Ako natutuwa, merong ganitong medical mission. Laking bagay ito sa aking apo. Papasalamat kami kay Gob Daniel Fernando, kay Vice Gob. Papasalamat po kami sa GC Rivera Foundation at sa mga doktor na tumulong sa amin. Thank you po.
I think the governor and the vice governor and Dr. Dave gave us the best help that we can have, the best.
I'd like to thank the GC Rivera Foundation for giving this medical mission to our fellow Bulakeños. We're very happy and we're glad that all of our indigent constituents received this medical mission. So thank you very much and more power and God bless you all.